What's up, mga Kayo Cubs? Magandang gabi po muli sa inyong lahat at syempre, narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po muli dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko po simulan to ating video ngayong gabi, may kiling video lang to mga bayang karista, eh make sure dapat nakalike na po tayo, nakasubscribe, pakihit na rin po yung notification bell at pakishare na po itong ating video para po maging updated po kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong gabi mga bayang karista, meron lang tayo maikling video para po sa mga kabayong dapat nating abangan. Mga medyo nasipat ko ng mga nadihado, pero sana madihado nga po ito pagtakbo para syempre makachamba tayo ng yummy dividends. Yung iba rito medyo bahagyang bebenta na rin, pero sana yung iba rito eh, talagang madihado ng husto. Yung mga iba rito medyo ginagalaw-galawan na, na natitimbang-timbang na ng mga nakaraang karera mga bayang karerista. Pero bago ko po simulan yung ating video, eh, kinukongratulate ko lang po pala yung ating top four winner sa ating palaro nitong nagdaang linggo na to, ngayong araw na to mga bayang karerista. At congratulations nga po pala kay Sir Monching Llamoso Panayano, siya po yung nanalo ng first place. Second place po si Sir Jun Sangco. Third place si Alexander Esteves at yung fourth place natin si J M Bretenia. Maraming salamat po sa inyo sa pagsali. I hope na nag-enjoy po kayo ngayong araw po ng linggo. Pasalamatan ko din po syempre yung mga nag-i-sponsor sa atin sa ating palaro, kay R J C Channel from Brunei, kay Robin Hood, kay Sir Rocky Medics at kay John Ronnie Calpe. Shout out sa inyo. Maraming maraming salamat sa pag-sponsor at next time po ulit, baka po magpalaro po ulit ako sa May eighteen and nineteen, two days po, elimination game po. At yun po mga bayang kasi siyempre hindi ko na rin patagal agad yung mga ating dapat abangan kabayo. Punta natin agad dyan matapos lamang yung ating maikling intro. Kaya let's go mga Kayo Cubs. At gaya nga po ng nabanggit ko kayo na sa ating intro, meron ako mga ilang na, nailistang kabayo dito na pwede pong makadihado at makapagbigay sa atin ng yummy dividend sa susunod na takbo, kasi tingin ko medyo anytime pwede nang kalabitin itong mga to, tsaka medyo, medyo nagmamatured na yung mga takbo. Kaya ito, kung may hawak kang ballpen at papel, bayang karerista, eh, lista mo na lamang or matandaan mo ito mga babanggitin ko. Simulan na natin agad yan. Dito tayo sa mababang grupo. Double Rock, ito medyo bumabalik-balik na yung buti. Natarsera na to last time dun sa karera nila double time. Tingin ko medyo di pa naman laos to si Kabayo. Kumukuha lang ng tiyempo tsaka timing to. Eh, alam niyo naman yung remate nito talaga pag rumimate to noon eh. Talagang kahit galing sa likuran to, pag rektahan tinawag to dire-diretso. Kaya yan, medyo dapat na rin abangan yan yung kabayong si Double Rock.
Eto, maganda tinakbo nung last time mga bayang karerista. Tingin ko pwedeng makachamba to pag napabayaan sa unahan. Itong kabayong si Bradley na last time tarsera dun sa karera nila off shoulder. Medyo matibay na rin itong kabayo na to. Malakas yung grupo na nakalaban niya na yun, pero dumating pa siyang tarsera. Hindi na magpa sa kanya si Wolfgang na nandun din. Kaya tingin ko dapat na rin natin abangan to. Baka next time twelve hundred mapabayaan or makakalimutan eh, makachambang ng dihadong bigla. Greater Good ito last time, medyo malayo yung pinanggalingan. Galing din kasi sa pahinga. Tingin ko medyo nagpagpag lang ng konting kalawang sa katawan to. Pero next time sana madihado pa pagtakbo. Nakita nyo naman yung tulis sa remate nito. Bugaw sa lahat pero nasigunda pa dun sa karera nila Go On Eugene. Ito pa isang dapat natin abangan, yung kabayong si Vitreous na dumating na pang-apat last time kina Kentucky Rain. Ito kabayo na to medyo mababa na rin sa grupo. Alam niyo naman kung manalo to madalas eh talagang dihado. Kaya huwag niyo pong kakalimutan yan, yung kabayong si Vitreous. Eto, maganda tinakbo last time, nakadihado ng tarsera mga bayang karerista, hindi nakagraduate ng maiden to eh. Animo Lasal, dumating tong tarsera sa kaya ng La Predis Cutie. Tingin ko eh ito, anytime pwedeng bumulaga ito. Maganda na yung tinakbo nito last time, baka nag-matured na yung kabayo. Hindi nga siya nakagraduate ng maiden. Alam niyo naman po yung mga ibang di nakagraduate ng maiden, minsan nakakachamba po yan sa mga grupo na kasi medyo mas bata sila, tsaka medyo may malakas pa yung potential nila. Kaya talagang hindi na malabong makadihado itong kabayong si Animo Lazal. Lipat naman tayo dito kay Iron Hook. Ito, alam niyo naman ito kabayo ito, dati di bandera to eh. Pag nakaporma talaga sa unahan to eh, talagang napakabahaba rin ng hininga. Pero last time pinaremate ito. Dumating itong tarsera dun sa karerang napanalunan ng kabayong si Etnad. Ito, dapat na rin natin abangan to, itong kabayong si Iron Hook. Ito, maganda kinilos last time, Tiposi. Dumating itong pang-apat last time kina Majestic Star. Tingin ko medyo nakakondisyon na si kabayo. Bumalik na yung talagang takbo niya. Alam niyo naman to si Tiposi, kung natatandaan niyo, bayang karerista, Triple Crown campaigner po ito. Kalaban po ito nila General Kalentong sa Triple Crown. Kaya tingin ko eh, medyo baka nag-matured lang muli or medyo nalipasan ng konti ng taon. Pero this time baka bumalik na yung bute. Ito baka makachamba na sa susunod tong kabayong si Tiposi. Lipat naman tayo dito sa maiden muli, Min Coat, na last time dumating na pang-apat, ito yung nakalaban ni Creation of Adam sa unahan eh. Medyo jumab kay Creation of Adam to, kaya yun, dumating lang siya ng pang-apat, kinapos siya. Pero next time, kung wala namang ganong katulinan, eh, feeling ko pwedeng chumamba to, itong kabayong si Min Coat. Another maiden muli tayo, bayang karerista to, wag lang maiiwan sa salidahan sa susunod, tingin ko, baka makachamba na ng dihado. Kabayong si Breakthrough, na last time na tarsera, pinakadihad sa lahat dun sa karera nila Polite Bell. Ito kabayo na to, tumakbo to noon sa Novatos, kalaban to ni Bizali. Alam ko hindi to lumabas sa aparato, yun nga yung naging bisyo niya, tapos nag-vicious to. Last time nakasalida ng maayos, pero ang ganda ng tinakbo. Muntik pang masigunda ng karera, kaya next time tingin ko masisilip na to. Sana madihado din po, lalo na pag maiden na karera eh. Alam niyo naman, madalas nagkakaroon ng bulagaan, kaya tandaan niyo to, yung kabayong si Breakthrough.
Lipat na tayo sa Grey Galloper na si Wolfgang na dumating na pang-apat kina off-shoulder to. Medyo galing kasi sa pahinga tong kabayo na to, kaya tingin ko medyo sinubok lang last time. Medyo maganda naman yung tinakbo niya, nasa unahan din siya agad. Medyo nakapwesto lang talaga si off-shoulder, medyo tabing balya pa at saka isa naging factor yung magaang yung peso. Kaya tingin ko yun lang ang kinatalo nila. Pero next time tingin ko pwede nang chumamba to nung kabayong si Wolfgang. Sunod naman, Carlo, ah, Carlo Ryan, Carolina Bell. Ito, segunda to kay Laguna de Bay. Kung sa segunda ba or tercera to nung last Saturday, mga bayang karerista. Maganda na rin yung tinakbo nito. Medyo mababa na rin sa grupo to, ha. Rating base six and ten na lang ata tinatakbo nito, mga bayang karerista. Tsaka tingin ko medyo nagalawan na last time to. Medyo may tinagal na rin sa unahan. Pero next time, tingin ko mga twelve hundred yung distansya. Pwede na manalo to. At sana nga po madihado pa itong kabayong si Carolina Bell. Lipat naman tayo dito kay nang bigla ito eh. Malibu Princess na segunda kay Maki Boy. Mas diado si Maki Boy sa kanya. Medyo malaki inumento ni Maki Boy talaga. Malibu Princess ito. Alam niyo naman to, stakes race din tumatakbo to sa three-year-old uh, uh, maiden last time mga bayang karerista. Nanalo to ng milyon kung di ako nagkakamali. Eh, medyo mababa na rin po sa grupo. Tsaka bago po yung ownership niya. Tingin ko eh, next time pwede na rin makachamba. Derimating kabayo po ito ah, si Malibu Princess. Ito pa, wag niyong kakalimutan sa inyong rota mga bayang karerista. Sa ating ko, kumukuha lang ng tamang tiyempo itong kabayong si Iceman. Kanina last race medyo sinubok lang. Tingin ko medyo maging mabilis lang yung naging pacing ng karera kaya medyo umatras na rin agad. Pero next time kung medyo hindi naman gano'n magiging katulinan at nakapwesto rin agad to ng maaga, malaki po yung panalo nito. Tingin ko medyo hinog na hinog na to itong kabayong si Iceman. At yun nga po mga bayang karerista, nakakalungkot na balita po ngayong araw. Meron po tayong dalawang runners na nawala po. Kumbaga, run free po sa inyo kay Chrome Bell na nakita natin tumakbo kanina sa Division two. At ito po yung last race, yung kabayo po ni Sir J C De Los Reyes na si Don't Stop Believin'. Uh, run free sa inyo. Nawalan tayo ng mga kilalang kabayong magagaling at I hope na sana eh medyo maiwasan na kasi sobrang init po talaga ng panahon. Kaya nga po nag-adjust yung ating karerahan ng alas singko yung karera, pero talagang hindi po talaga maiwasan. Sobrang init po talaga. At sana, sana po hindi na po masundan. Nakakalungkot man po isipin na dalawang pangarera natin na talagang medyo kilala naman po eh medyo nawala ngayon po sa pista natin. Kaya muli, run free sa inyo, Chrome Bell at kay Don't Stop Believin'. At yun po mga bayang karerista at ang ating mga kayokabs, eh na sana po natandaan nyo po or nailista nyo itong mga kabayong nabanggit ko na sana po makadihado po ngayong linggo na to o sa dating pating mga karera kasi di natin alam kung malaline up sila ngayong linggo or baka sa susunod na linggo pa po. Sana nga po makachamba to ng Yummy Dividends. Alam ko pong maraming mga diadista dito ng mga bayang karerista natin na always nag-aabang ng ating mga pangdihado. Maraming maraming salamat po sa suporta palagi. At syempre, bago po ako matapos sa ating video, bawi po ako ng shoutout sa inyo ha. Yung mga hindi ko po na shoutout nung nakaraang video ko po.
Eto, shoutout nga pala kay Boss D J, J R, kay J R ng Midwest Resto Bar. Siya yung nagpa-picture sa akin last time sa Hari ng Yambo O T V. Shoutout sa'yo. Bawi ako, ngayon ko lang na shoutout yung pa-shoutout mo. Pasensya na, hindi ko nalista kasi nung Sabado, eh, late ko na nalista, Sunday racing ko na. So, shoutout sa'yo, ingat palagi and God bless kay J R ng Midwest Resto Bar. Shoutout din po kay Sir Emer Channel at pinapag-greet po niya si Kagawad Bonnie, Sir Lito Galon, Toto Gonzales, Emer Milan, kay Mar Fajardo, Bobong Fajardo, at kay Bart. Mula po yan kay Sir Emer Channel. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat din po sa pagbisita dito sa ating YouTube channel. Ganun din po, sinashoutout ko rin siyempre si Sir Elmer aka Windlow na always nakatutok dito sa ating YouTube channel. Kay Sir Raymond Salting, kay Tomas Bernardo, shoutout po sa inyo, kay Jose Atun, kay Benjamin Villas, kay Roger, Son- Roger Santiago, kay Crisanto de la Cruz, kay Alison de la Cruz, shoutout po sa inyo, kay Sir Christopher Evangelista, ganoon din po kay Sir Jun Sanco, na always din nakatutok dito sa ating YouTube channel, kay Bro Linter John Carter, maraming salamat sa iyo bro, kahit talo, eh talagang nagbibigay ka pa rin talaga para kay Taguro. Maraming maraming salamat. Sana makadihado tayo mga uh, bayang karerista, lalo na dito sa iyo kay Bro Linter John Carter to, diadista tong kaibigan ko na to. Shout out sa iyo. Yun din po, pinapasalamatan ko rin po si Sir Ruchi Ladiana, trainer Ruchi Ladiana. Maraming maraming salamat din po sa inyong binigay na GCash para po sa mga alaga ko. Eh, binili ko na po ng pagkain nila yun isang araw. Maraming maraming salamat po Sir Ruchi Ladiana. Get well soon po sa inyo, trainer Ruchi Ladiana. Shout out din kay J B Palaya, kay Edgardo Ramos, kay Jake dyan sa I A M S O T V. Shout out sa iyo. Ganun din kay Sir Manuel Tandes. Yan, maraming maraming salamat din po. Lalo na din po sa mga nanonood po sa oras na ito. Shout out po sa inyo. Magandang gabi at sana eh, makachamba po tayo next week mga bayang karerista. At yun po, hanggang dito na lamang po tayo at makita lang sa susunod ko pong upload na video para po sa ating konting silip at giya sa araw ng Martes. Ito po ang inyong lingkod, Master Lekym, na nagsasabi sa inyo na good night, God bless, bayang karerista. Lalong-lalo na sa mga solid natin ditong mga ka-yo Cavs.